Dear Kuya Caesar, tawagin mo na lamang po ako sa pangalang Yang. Nagmula lang po ako sa isang mahirap na pamilya sa isang lalawigan sa Mindanao. Dahil nga po sa kahirapan, hindi ko na po naipagpatuloy ang aking pag-aaral sa kolehiyo. Lumuwas po ako ng Maynila para makipagsapalaran at tuloy magbabaka sakaling makita si Swerte. Nakitira po ako sa aking tiyahin sa may bagong baryo. Namasukan po ako bilang masahista sa isang spa shop sa may Binondo. Doon po ay may nakatrabaho akong tawagin nating Tintin. Lagi nitong ikinukwento ang isang pulis daw na pinsan niya, kesyo gusto niya daw ipakilala sa akin. Isang gabi po na pauwi kami, nag-aya si Tintin na kakain kami sa kanila na akin naman pong pinaunlakan. Sa bahay nila, nandoon na pala yung pulis na tinatawag niyang pinsan. Ipinakilala kami sa isa't isa, nakipagkamay po ako Kuya Caesar, doon din ay napreskuhan ako kay Adam. Ang bastos, hinalikan ba naman ang kamay ko, nahiya naman po akong tabigin ang kamay niya dahil nandoon ang mga magulang at kapatid ni Tintin. Doon na po nagsimula ang lahat, naging magka-textmate na po kami ni Adam. Siguro, dala na rin ng walang masyadong kilala sa Maynila, nawili ako sa kakasagot ng bawat text ni Adam. Hindi naman niya ako nililigawan, nagkukwento lang ng kakornihan. Katulad ng virgin pa daw ang lola niya saka nasunog daw ang fish pond nila. Isang gabi po na pauwi ako, nakita ko siya sa hintayan ng jeep. Ihahatid daw niya ako, ewan ko po kuya, bakit parang biglang bumilis ang kaba ko. Bastos po siya talaga, sa loob ba naman ng jeep kuya? Hinawakan niya ang tuhod ko, noong tignan ko po siya, kinindatan lang ako saka ngumiti. Pagkababa po namin sa jeep, nagyaya po siya na kakain muna bago uuwi. Habang kumakain po kami, niloloko niya po ako, baka pwede daw na imasahe ko naman siya. Medyo kinabahan ako pero, parang gusto ko din naman po. Sa loob po kami ng isang hotel tumuloy kuya, para naman akong nagayuma na sumusunod na lamang sa mga sinasabi niya. Sa loob po ng kwarto, nabaligtad po ang pangyayari, ako na po ang kanyang minasahe. Wala na pong pakipakipot kuya, gusto ko din naman ang mga ginagawa niya. Nakapatong na po siya sa akin noong sinabi niyang I love you. Mahal ko din yata siya, dagdag pa ang sarap na aking nararanasan sa bawat galaw niya. Napa I love you too din po ako Kuya Caesar, doon na po nagsimula ang halos gabi-gabi po naming pagtatampisaw sa ilog ng kaligayahan. Lumipat na din po ako sa inuupahan ni Adam kuya, doon na po kami namuhay na parang mag-asawa. Parang mag-asawa kasi nga po, sa kama lang kami ikinasal. Isang araw po sa trabaho, sinabihan ako ni Tintin na kung manliligaw daw po si Adam. Huwag ko daw sasagutin at may asawa na daw yung tao. Walang kamalay-malay ang gagang Tintin na kasal na nga kami ni Adam sa kama.
Ipinakilala daw niya ako kay Adam dahil tiwala siyang hindi ko papatulan ang bastos na pulis. Pinagpastahan daw nila akong dalawa, liligawan daw ako ni Adam at kung mapapasagot niya ako, sa pustahang limang beses na masahe mula kay Tintin kung matatalo siya at isang eleven hundred na cellphone kung matatalo si Adam ay kinagat naman ni Bastos ang hamon ng gaga. Hindi na daw kasi nagpupunta si Adam sa kanila at nagpalit na naman daw ata ng number. Sa mga narinig ko kay Tintin, parang gusto ko siyang balatan ng buhay sa mga oras na iyon. Umuwi na lamang po ako ng maaga at nagdahilan sa aming boss na masama ang pakiramdam ko. Masama naman po talaga, katangahan man siguro na masasabi, bakit naman kasi ako bumigay agad. Pero, pero ganun nga pala ang sabi nila, pag napamahal ka sa isang tao, kahit ano siya, kahit sino siya. Pagmamahal lang talaga ang nakataya. Noong umuwi po si Adam kuya, hindi ko po siya inusisa. Sa sarili ko, tanggap ko na kabit lang ako, sa mga oras na iyon, hindi ko pa siya kayang layuan. Bagay na mangyayari kapag kinumpronte ko siya, basta, ang alam ko lang, mahal ko siya kuya. Bahala na po si Batman. Sa pagdaan ng mga araw, napapansin ko na hindi siya nawawala ng pera, maliit pa ang sahod ng pulis noon kuya. Nagbigay hamon yun sa akin, isang gabing matapos naming pagsaluhan ang init ng pagmamahal, sinabi ko na gusto kong makatapos ng pag-aaral, gusto ko rin maging pulis. Pinakuha niya ang mga credentials ko po sa Mindanao kuya at ako ay pina-enroll sa isang universidad sa Maynila. Ayaw ko din iasa sa kanya ang lahat, tumigil po ako sa spa at gumagawa na lamang po ng Swarovski na akin pong ipinapabenta sa mga bangkita. Sa awa ng Diyos kuya, nakatapos po ako ng pag-aaral at pumasa din po sa board exam. Nagsimula na rin po ang palagi naming away dahil nahuhuli ko na po siyang marami nga talagang babae. Palaban na po ako sa kanya kuya, isang gabi po na ako ay nananaginip kuya, may dalawang bata daw na iniaabot sa akin ang isang sulat. Nakikiusap sila na layuan ko daw ang tatay nila, pinag-usapan namin yun ni Adam kuya, sinabi ko na maghiwalay na kami. Binabagabag na po talaga ako ng konsensya, mahal ko pa naman talaga siya kaso, iba na ang pakiramdam kapag mga bata ang mismong makiusap. Kahit panaginip yun kuya pero, ang lakas ng tama sa akin. Nilambing pa rin niya ako ng nilambing pero wala nang init na maisusukli ko sa kanya. Nakapatong po siya sa akin na yumuyugyug pero umiiyak na po ako kuya. Hindi rin naman niya matapos-tapos ay tumayo na lamang at nagbihis, muli po kaming nag-usap kuya, binigyan po niya ako ng pera na gagamitin sa pag-apply sa kapulisan, sa kanya sinabing lumabas na din po ang suspension nila, nasangkot po sila sa isang kasong illegal na raid, lalayo na daw muna siya. Pag-alis po niya kuya, alam ko na po, kung magkikita man kami, matatagalan yun, nag-apply po ako sa P N P pero hindi po pinalad, sa Philippine Drug Enforcement Agency pala ako matatanggap kuya.